And he's only thirty-one years old.
Yeah.
Okay, pero darating din yung time na siyempre, ah, alam mo, pag import, hindi ka naman local player eh. Mas mataas ang expectation sa'yo eh.
Correct, correct. Hindi biro.
Kaya hindi, hindi biro doon, okay?
Wala.
Dahil sina-, lagi po namin sinasabi rito, pag meron tayong, pag sa P B A, pag may import na magaling, nagtatagal, Sean Chambers, sila Justin Brownlee, Norman Black, di ba? Pero pag meron mang import na hindi gaano magaling, wala rin, pinapa, pinapa-uwi rin kasi mataas din ang expectation sa isang import.
Mm.
So dito si Kiefer, habang, habang, ah, he is able to meet the, uh, the, ano, the expectation ng team, eh, tuloy lang, suporta lang tayo. Kasi once na hindi na, aba, pagbalik dito nun, ano pa rin, magaling pa rin si, magaling pa rin si Kiefer.
Ma- magaling pa rin.
thirty-one lang yan eh.
Tsaka wala naman bisyo, alaga sa katawan eh.
Oo, oo, oo.
Tsaka siyempre si Daddy Bong, iga-guide siya niyan.
Yes, tsaka po. Tsaka siyempre, uh, ba't naman hindi babalik si Kiefer? Eh, nagsimula yan sa P B A.
Yes.
Hindi naman yung iba na uh, uh, school pa lang, hindi pa nag-P B A.
Oh.
Isa naman, nag-P, ano eh, nag-P B A na eh. Di ba?
Mm.
Nagpaalam lang siya at nabigay siya ng go signal ng kanyang mother team and the P B A na maglaro abroad.
Ah. Ah. Ah.
So ako, babalik yan. Bakit hindi? Bakit, bakit hindi? Kasi siyempre, at the end of the day, Pilipino ka eh, babalik ka sa iyong lupang tinubuan.
Pero pare, ah,